So ito na ang aking tanim na Baguio beans guys. So hindi ito maramihan na pagtanim kasi tinanim ko lang to para pang-ulam lang namin. Ayan siya. At mayroon pa rin dito. So limang puno lang itong tinanim ko guys. Para kung gusto kong mag, ano, magluto ng Baguio beans, ay mayroon na tayong makukuha kaagad. At ito na ang panglimang puno. So mayroon din naman siyang bunga. Thank you guys for watching and God bless.